Good day, madlang Acro World. Isang uh, makulimlim na umaga, magkape. So, marami akong nakikita dito sa aking mga video, uh, mga comments na hindi ko maintindihan at saan sila kumukuha ng uh, inis. <laughs> Medyo umulan pa. So, madalas ko ito nakikita, yung anong batch ka ba? Kaya, so, ito yung karaniwan na tanong, uh, pambluff. Alam mo yun, yung, yung taon nila, ipapang-bluff nila para makakuha sila ng paggalang at respeto. Well, oh, hindi ko naman sa nila lahat, no? Hindi naman talaga ganun lahat na ano. Pero <clears throat> ting- pansinin mo lang, karamihan na gumagawa ng ganyan, ah, uh, yun lang yung kaya nilang ipagyabang para makakuha sila ng simpatya, makakuha sila ng respeto, at alam mo yon, hindi sila sagutin, mga ganun. Pero sana baguhin na natin yung mga ganong uh, tanungan sa mga new generation para para mo lang para lang sila gulatin, ibibigay mo sa kanila kung anong taong ka nag-survive. And kalimitan kasi sa mga ganyan, eh mga wala namang ano, wala namang nagawa, wala pa naman napatunayan, tapos eh yun yung ano lang, uh, tumanda lang sila. Tumanda lang silang akro. Tapos yun na, bablap na nila yon. Mas matanda ako sa'yo. Uh, itong taon ako nag-survive. Wala kayo nung kapanahunan namin. Uh, mga ganong ano. Pero hindi ko hindi ko inaalis o hindi ko binabaliwala yung history, yung nakaraan. Dahil naging parte ng history ng ating kapatiran yon. Pero hindi natin kailangan na ipamuka or ipamblap yon. Mas maganda yung isampal mo sa akin, ilang chapter na ang na-organize mo. Yan. Ilang leader na under you.
ang uh, napatayo mo para pamunuan ang every uh, chapter and council? Yan, yung mga gusto kong ano, gusto kong isampal mo sa akin. At wag na wag mo kong uh, gugulatin ng uh, tumigil ka. Mas matanda ako sa iyo. <laughs> Pero hindi ko naman nilalahat kasi napakarami, napakarami ng mga brad na talagang sasaluduhan mo dito sa ating kapatiran yung mga nagawa nila. Hindi nila yun pinagyayabang, hindi yun nagsasabi na siga ako noon, <laughs> kinakatakutan ko noon, nirerespeto ako noon. Or hindi sila nag, ano, ganito karami yung na napatumba ko. <laughs> So, pag sinagot mo naman sila, ibabanat sa'yo. Kung gusto mo, ipagtanong mo ko dun sa amin. <laughs> Nakakatawa lang. Kasi, bakit kita ipagtatanong? Ha? Kung talagang matunog yung pangalan mo, kung talagang kilala ka, hindi ka na kailangan pang ipagtanong. Ha? Kasi, pag-aaksayan lang kita ng oras kung Joel Miguel Lopez ka ba? Brad Jojo Del Rosario ka ba? Brad Ben Abo ka ba? Brad Mickey Alemania ka ba? Brad Johnny Ditera ka ba? Ayan. Brad, uh, si N G S ngayon, kung si Brad Shaq, Brad Gilbert Caballero ka ba? Yung mga dating N G S natin. O Brad Doc Joseph De Guzman ka ba? Yan. Or ikaw, kasama ka ba sa sixteen pounders? Yan. Tignan mo yan. Hindi yan, nag, hindi yan nagsasabi na pagtanong mo ako, kilalanin mo ako. May mga nagawa yan. Diba? Brad Allen Valencia ka ba? <laughs> Happy birthday, Master. Brad Taggart ka ba? Brad Taggart Alves. Ayan. Brad Aldrin Lumibaw ka ba? Yan. Brad John Bron ka ba? <laughs> At ito ang pinakamalupit. Ha? Ang pag-aaksayan ko lang ng oras. Ito. Brad Bong Garcia. Si Senior Brad Bong Garcia. Hindi, napakahambol yan. Isang, kahit hindi yan nagkukwento, Ilubog mo man yan, sisingaw ng sisingaw yung bango ng ginawa niyan sa ating kapatiran. Sa akin mo lang yan narinig. <laughs> Kaya mga brad, anumang taon, anumang taon ang ang ka nag-survive, humble and humane. Habibi, please, para uh, hindi ka napagtatawanan. So, hindi ko na uh, itatag o ilalagay yung pangalan nyo. Kung mapanood nyo to, panoorin nyo hanggang dulo. And sana, sana lang may kapulutan kayo. So, shout out sa lahat ng pinaka or shout out sa lahat ng malulupit na kapatid na hindi kailangan i ipagyabang. Ah, yung mga banggit kong yan, humble yan. At uh, hindi sila mismo ang mag magbuboses niyan. Uh, maririnig mo yung mga kwento ng buhay nila sa mga kapwa kapatid, sa mga nakakakilala sa kanila. At yung mga nakakakilala at nakakaalam ng tunay na pagkatao nila, yun yung mga nagre-re-echo ng mga uh, galing, tibay, talino, pagmamahal sa ating kapatirang Alpha Kappa Rho. So, ayun lang. And uh, iwasan nyo lagi ang mag-away-away, magalit, laging maging positibo. Itaas mo, ipakita mo, araw mo to. Long live. Peace! Magkape.